Yung pinalaki ka ng magulang na kung paano mag negosyo yun. Maganda yun. Dapat bata ka pa. Hindi yung lumaki at tumanda ka na nananatili ka lang ng ganyan. No. It's a big mistake. Huwag ganun. Baguhin mo yung buhay mo. Kailangan, ibahin mo rin yung diskarte sa buhay. Matuto kang ano, mag-business. Isa po talaga sa, ano ka, yung buy and sell, ganun. Kahit ano lang, para may kita ka. At matutunan din ng anak mo. Mamamana din ng mga anak mo yung ganun. Ako nga ay, di ba, nag-buy and sell ako. Bumibili, bumibili ako sa sarili ko ano sa TikTok kasi nga nag-affiliate ako. Tapos, bili ako ng mga tissue at saka ano. Sa sunod na ay nung malapit na magsara ang klase, mamimili ako ng, mag-order ako ng, ang tawag dyan? Mga school supplies. Kasi hindi pa uso ang, pagka nag-uso na ang, yung malapit ang enrollment, ay nako, mamahal ang, ano, mamahal ang mga gamit, ang mga school supplies. Kaya, ganitong magsara ang klase, itaon mo na ganun panahon ka mamili ng gamit kasi makakamura, ganun ginagawa ko. Kaya, ayun, yung stock lang tinatago ko sa box. Yung mga notebooks na kasi mura kasi nga, nung panahon ng bumili ako ng gamit doon, ano eh, yung notebook, eighteen pesos lang. Di nakasave ako kasi one eighty ang buo. Ay pag ibinenta mo yung tingi, twenty-five ang isa. Di, nakadis-, nakadiscount ako ng seventy pesos. Diba? Ganun ang technique yung gagawin nyo. Tapos pwede ba siya ibenta? Am I right? Ha? Nag-vlog ako. Anong yung ginatanaw na sa akon? Tapos, yun, ganun nga. Basta ganun. Yung maliit pa kami. At saka ito, naalala ko tuloy, kwento ko na lang kung paano, bakit ganito madiskarte sa buhay. Grade two. Ang nanay ko ay gumagawa ng bukayo. Yung bukayo nyug, buko. Kasi marami kami nyug noon eh. Dami namin nyug. Tapos, dinideliver ko yung mga bukayo. Per, kasi ang ba, mura lang ang bukayo noon eh. fifty centavos tsaka piso lang noon eh. Tapos dinideliver ko eh sa, sa teacher tsaka doon sa bayan. Kasi sa, sa probinsya kami. Tapos yung basket, kasi nga gumagawa nanay ko, nanay, tatay ko ng basket. So, nangunguha kami sa, sa bundok. Talagang hindi pa natuto yung magbenta ng lupain ng amin. Aba ay sumasama kami sa bundok para manguha kami ng nito basket, yung nito na gagawin basket. Tapos mga baging, tapos ginagawa namin basket yun. Tapos ako nagde-deliver. Doon, doon ako natuto na, uh, pero mahiyain ako pag may tao, siyempre. Pero talagang kung ano lang yung nakasanayan ko nakausapin ng tao, yun lang, hindi ako nahiya. Pero ibang tao, mahiya ako doon. Tapos, pero siyempre, iba na, siyempre pag nagkaedad na kahit sino na, pwede mo kausapin para pag sa pagbenta, di ba? Tapos eh, Yun nga. Tapos, ay naku, nung maliit pa ako, nang, yung tatay ko kasi nag-ayos ng radyo. Kami pag Sabado, Linggo, kami na magkakapatid kasi nga akong panganay. Niyayaya ko yung mga kapatid ko na pumunta ko sa tabing dagat. Yung hinihila na lubid para mang makahuli ng isda. Yun, sumasama kami sa lambok, lambat. Ang tawag doon dito sa amin sa barang, sa ano namin sa probinsya, sayap, sayap. Sayap yung ano eh, yung lambat na hinihila, yung lambat, lubid, tas lambat ang ano sa pinakadulo lubid. Yun, yung parang bayanihan na hinila ang lubid, tapos pagka sa dulo eh, meron ng huling isda. Yun, ginagawa. Ang dami namin, kaya marami kami, maraming kapatid ko. Ang dami namin ulam kasi Sabado Linggo daw. Di ba? Ang ginagawa eh, ginagawa lang. Ang iba, pina, pinapadry namin, tapos pinapatuyo, yun nga, tuyo na, tuyot na, tuyo na siya. Hindi, marami kami ulam. Sabado Linggo, tapos ang iba, inapaksiw. Tapos ang iba, pag sobra talagang dami, yun, ginagawa namin tuyo. Tuyo. Ay, ano ba yun? Tuyo. Tuyo. Saka, kaya ganun. Ganun ang diskarte sa buhay. Para, tapos, para hindi, kumbaga, yun, yung kasama sa buhay is makatulong ka rin, makaalwan. Yun, yun tips bilang isang ina at kasama sa buhay at asawa na, di ba? Kailangan marunong ka dumiskarte. Eh, kaya nagba-vlog ako, may pasaway. Kaya yun, yun lang, yun ang tips ko. Turuan nyo habang bata pa. Yung turuan yung, yung matuto magdiskarte sa buhay, lalo sa pagtitinda. Angkat-angkat lang, walang puhunan, angkat. Diba? Pwede namang ano, humiram ng puhunan eh, kung gusto mo lang eh. Basta angkat ang tubo, ano, diba? Wala mong magtinda ka ng walang tubo, hindi lugi ka. Ganun yun. Okay na.